Hi, hello, kumusta ka? Okay guys, ang ating sharing ngayon guys, dito naman tayo sa cakes. Ah, chiffon cakes versus sa moist cake. O, dito guys ha, alam ko na maraming marami pa talaga tayong mga kabakers or ah, mga nag, ah, mga si- mga buyer natin. Halimbawa, nag-order kayo ng cakes, ah, hindi nyo pa alam ano ba talaga ang chocolate moist? Ano ba talagang moist na timpla sa cake? Ano ba talaga ang chiffon cake? Okay, dito papaliwanag natin ha. Doon lang sa mga hindi nakakaalam ha. Disclaimer lang po sa may mga alam.
Yes!
Okay. Guys, halimbawa nag-order ka ng ah, cake sa isang ah, bakery ano o sa isang ah, home bakers or sa isang bake shop, oo, cakes. Siyempre hindi ko alam. Ah, sabihin na, sabihin na natin nagsabi akong pa-order nga ako ng cakes, ah, kahit ah, ano basta ah, malambot lang yung frosting, oo, malambot lang yung icing. Ngayon hindi ko na tinanong kung anong cake base nito, ano ba talagang loob nito, ito ay ah, chocolate ba o sabi ko lang, "Oh, bahala na po kayo." Ngayon guys, sa sa nakasanayan may halimbawa may nakatikim ng ganito, bakit hindi chocolate moist ang inyong in-order? Oo, mas masarap. O sabihin. Dito guys, ah, sa iba, ang ah, chocolate moist mas ah, pinapantay nila sa kapresyo lang sa chiffon. Alam naman natin, ang chiffon kasi ito ay separated. Oo, separated ah, ah, method. Ah, dito naman sa chocolate na uh, moist or sa moist cake natin ay ah, direktahan. Oo, mekos-mekos na mga ingredients lahat. Oo, ngayon, ang, ah, ang punto natin dito guys, ang para sa akin lang, ah, o gaya niya na chiffon cake nga aking ginawa. Ngayon, ang punto ko dito, para sa akin lang ah, sa, sa moist nating gawa, hindi kasi siya gaya ng chiffon na halos triple ang laki pag atin ang nilalagay. O ah, maalsa siya talaga at malambot. Pagdating naman sa ating chocolate moist, talagang ah, hindi ganong umalsa or ah, kumbaga manipis lang or kung kapalan man natin, ang tagal maluto. Oo.
Yes!
Kaya ang ah, mas maganda guys sa ating ah, chocolate, ah, chocolate moist, ah, para sa akin lang ah, may mga recipe na disclaimer lang ah, disclaimer. May mga recipe na sobrang dami or sobrang dami ng itlog, sobrang dami ng milk, or yung iba hinaluan pa nila ng chocolate bar, oo, oo.
Yes!
Ganyan, meron talagang ganyan. Eh, dito sa atin naman, ah, magiging ah, low costing lang ang ating chocolate moist para mag-adjust man tayo ng presyo doon sa ating ah, ah, buyer, sa ating bumibili sa atin, sa ating customer, hindi gaanong mabibigatan o sila. Although yung sa bigat, ha, speaking sa mabigat, mabigat talaga ang ating chocolate moist.
Yes!
Oo, unlike sa chiffon cake na talagang sobrang gaan. At inaisingan mo yung chiffon cake, talagang ah, sumasayaw-sayaw, oo, ah, dahil sa lambot, di ba? Ngayon, ang technique sama dyan, kung parang hindi kayo mahirapan dyan mag-frosting, ika-crumb coat ninyo yan, ilalagay nyo sa freezer or ah, sa ref lamang para tumigas siya ng bahagya. Oo, yung iba nga dyan, talaga nag-stock sila dyan sa ating, ah, freezer. Oo. Yun guys, ang pinakamaganda. Sa ating chocolate moist naman, kailangan din i-crumb coat para magiging, ah, walang mga crumble, hindi magka-crumble pag pina-frosting natin. Doon naman tayo sa fondant, alam naman talaga natin na mas mahal ang pag-frosting ng fondant, ang pag-cover ng fondant, isa i-compare natin doon sa mga buttercream frosting, sa mga whipping cream frosting, mas, ah, mahal ang fondant kasi matrabaho.
Yes!
Kumbaga, oo, matrabaho. Ito'y ating pangmamasahin. Although may mga fondant na talagang nabibili ngayon sa mga tinda, sa mga baking, ah, ingredient supply, oo. Kaya ang pagkakaiba talaga dyan sa ating moist, kung gusto mong malaman kung anong gusto mong cake na inyong orderin, tanungin mo kung ang aking orderin ay chocolate moist or chiffon, pipili ka lang doon. Or ang gusto kong frosting, ah, malambot o soft icing, o iwasan mo yung fondant. O, pag i-, pag isasuggest sa inyo ng fondant sa inyong, ah, sa inyong, ah, binibilhan, tapos malalaman mo yung presyo na ang mahal pala, pwede naman i-adjust o pwedeng i-adjust natin. Oo. Ayan. Yung, ah, ang tagal ng preparation, oo, ang tagal ng preparation natin sa fondant. Talagang matagal. Oo, kasi ang, ah, pag nag-frosting kasi tayo, sobrang mahal din. Oo, sobrang mahal. Tsaka yung costing natin sa ingredients talaga, mabigat. Oo, mabigat talaga. Sa totoo lang. At saka doon naman sa ating, ah, sa ano, sa pag, ah, prepare naman dito sa ating, ah, chiffon, mas madali. At saka sa ating, ah, frost, mga soft icing, mas madali. Oo, yun nga lang, medyo mahal din naman. Kaya lang, pag customize ang ating gagawin talaga, ang inyong order customize, medyo pricey talaga. Compare natin doon sa nabibili lang sa, halimbawa na naka-display na natin nakikita dyan.
Yes!
O, dyan, basta na lang tayo bibili, hindi natin sigurado kung kailan yan, bagong gawa ba yan. Unlike doon sa bumibili at in-order natin talagang cakes na tayo talaga magpa-order, magpa-customize, talagang bago. Oo, yun ang pinakalamang talaga natin. At pinaghihirapang gawin na masunod ang gusto ng ating mga client. O, yan guys, yung aking, ah, paliwanag sa inyo guys ha. Basta ang pag, ah, ang preparation kasi dito sa ating, ah, moist, talagang, ah, makikita natin halo-halo. Pero disclaimer ha, iba-ibang klaseng procedure bawat recipe. Oo, iba-iba, baka sabihin nyo isa lang. Iba-iba po, depende sa gumagawa po yan. Oo. Pagdating naman dito sa ating, ah, pag, ah, halo, halimbawa, sa chiffon, kailangan natin tunawin ang sugar, tunawin talagang mabuti bago tayo maglagay. Pero hindi ko sinabing yan lahat pangkalahatan ha. Sa aking na-experience, kasi pag hindi natunaw ang sugar dun sa ating chiffon, talagang nagbubutas-butas ito. Oo, at, ah, pangit tingnan, namuti-muti ang ibabaw.
Pagdating naman dito sa ating, ah, ah, moist, chocolate moist, ang laking pagkakaiba. Need mo talaga na ihalo, paghaluin muna ang sugar at ang, ah, flour.
Yes!
Oo, para mas maganda nga hindi ganong tunaw ang sugar. Oo. Kasi pagdating sa moist, mas maganda talaga siyang hindi siya dry. Oo, mas magandang hindi siya dry. Moist talaga siya pag hinihiwa. Oo, ang iba pa nga dyan, nilalagyan nila ng syrup. Oo, syrup bago ni pinofrosting para magkakaroon pa mismo ng freshness sa, sa loob ng ating cake. O hindi siya crumblin, kumbaga.
Yes!
Oo. Yun lang guys, ha. Yun lang aking, ah, ano guys, ha, paliwanag sa inyo guys, ha, sa, ah, dito sa chiffon cake versus chocolate moist or a moist cake na paggagawa natin. Kaya kung makikita natin, sobrang labnaw at wala ka nang hinahalong egg whites dyan sa ating, ah, chocolate moist. Yun nga lang talaga, pag, ah, fondant ang inyong gagawin, talagang pinakamaganda ang chocolate moist natin kasi pag kinukubiran mo siya, panatag loob mo, hindi ka mag-isip na mayuyupi. Unlike dito sa ating, ah, separated cake, sa ating chiffon cake na tadtaran, tadtarin mo muna siya ng mga dowels o bago mo ku-, kubiran ng fondant, pero hindi mo na siya talaga ma-, magagawa pag pangmataasan or, ah, tower cake ng ating gagawin. Need talaga ang gagam-, gagamitin natin ang ating moist cake or chocolate moist. Eh, nakapag-flavor naman natin ng iba-iba doon. May mocha, ube, ah, chocolates. Sa ating chocolate moist, pwede din naman. Oo. Ayun na guys, ha, sana inyo itong, ah, maunawaan at, ah, para pag nag-order kayo ng cake, mas anong inyong pipiliin, medyo matigas at, ah, moist o kagaya niya ng aking, ah, vanilla, yung ang aking, ah, vanilla, medyo pumutok nga siya, moist. O yan, napaka-moist talaga pag hiniwa mo yan. At saka ang laki niyan. Oo. Unlike naman doon din talaga, iyan naman na guys, matagal na lutuin. Matagal talaga lutuin yan. Oo. Ah, ginagamitan ko pa nga yan ng, ah, water o ang baba niya. Oo. Tapos yun guys, ah, mas mahal talaga para sa akin. Kasi maha-, mahabang lutuan, ah, ma-procedure ang chocolate moist. Ayan. Pwedeng kahit anong flavor inyong gagawin. Sa tibay, wala na po kayong isipin dyan pag, ah, frosting na mabigat. Sa tibay ng ating chocolate moist. Sa chiffon naman, pagbentahan naman natin, mas lamang ka na, okay?